Kahulugan ng bulaklak sa panaginip. Ang mga bulaklak ay isa sa mga simbolo na kumakatawan sa espiritualidad at pagiging perpekto. Ang halaman na ito ay madalas din sumasagisag sa kaligayahan, kagalakan at pagmamahal. Bukod dito, marami pang ibang bagay na may kaugnayan dito. Ang dapat mong malaman, ang mga panaginip tungkol sa mga bulaklak ay hindi palaging may tamang kahulugan sa hinaharap. Ang mga bulaklak ay kumakatawan sa kagandahan, paglago at mga bagong simula. Ang isang bulaklak na namumulaklak sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa kagalakan at pag-renew, habang ang isang nalalanta o namamatay na bulaklak ay maaaring sumagisag sa kalungkutan, pagkawala o katapusan ng isang bagay. Ang uri ng bulaklak ay maaari ding maging makabuluhan. Halimbawa, ang isang rosas ay maaaring magsabi ng pag-ibig o pagmamahalan, habang ang isang daisy ay maaaring kumatawan sa kawalang kasalanan o kadalisayan. Sa pangkalahatan, ginagamit ng mga tao ang mga bulaklak bilang simbolo ng paghingi ng tawad. Ito ay isa sa mga malungkot na sitwasyon na maaaring nauugnay sa mga bulaklak. Ang iba't ibang mga bulaklak na may kanilang mga anyo ay may iba't ibang kahulugan. Ano ang mga layunin ng mga panaginip tungkol sa mga bulaklak? Kahulugan ng bulaklak na palumpong sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng isang palumpong ay nangangahulugan ng kaligayahan. Baka gusto mong mag-cheer kaagad. Kapag ang isang palumpong ay naroroon sa iyong pagtulog, ang panaginip na ito ay isang secure na senyales na makakatanggap ka ng isang kaaya-ayang sorpresa. Kapag abala ang mga gawain, hindi tayo palaging naglalaan ng sapat na oras upang makilala ang mga taong mahal natin. Matutulungan ka ng gabay na ito na mapagtanto na masaya pa rin na makasama ang mga taong gusto natin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas na mga bulaklak. Kapag nanaginip kang mamitas na mga bulaklak, maaari mong maunawaan ang kaisipang ito bilang senyales na malapit mo nang makilala ang mga taong mahalaga sa iyong buhay. Sa partikular, ang mga panaginip na tulad nito ay nagpapakita rin na ang pag-ibig ay namumulaklak sa loob mo, na nangangahulugan na ikaw ay mabilis na nasa isang bagong relasyon, kaya maglaan ng oras upang maitaguyod ang paggalang sa relasyong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makukulay na bulaklak. Ang kulay ay kilala na kumakatawan sa makapangyarihang mga emosyon sa ating buhay. Samantalang ang panaginip ng mga makukulay na bulaklak ay hindi gaanong naiiba. Ang pagkakaisa sa pagitan ng iba't ibang mga nuances ay nagpapakita na ang iyong buhay ay napakahusay at puno ng labis na pagmamahal at kabaitan. Sa pamamagitan nito, makakagawa ka ng maraming benepisyo kapwa sa buhay, trabaho at direkta. Ang oras ay kapaki-pakinabang para sa iyo sa kabila ng mahirap na paglalakbay. Ipinapakita ng mga eksperimentong ito na ang pinakahihintay na gantimpala ay malapit na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng mga bulaklak. Kung nanaginip kang magtanim ng mga bulaklak, ito ay isang paalala sa iyong sarili na marami kang potensyal na paunlarin. Gayunpaman, upang masulit ang iyong pagganap, unawain na kailangan mong magbigay ng mga pagkakataon para sa mga kasanayan na lumitaw. Kaya huwag matakot na ilantad ang iyong mga katangian. Ang panaginip na magtanim ng mga bulaklak ay nangangahulugan din na ikaw ay nasa tamang landas upang ang iyong kalagayan sa pananalapi ay lumipat sa isang mas mahusay na panahon. Kaya maging matyaga upang simulan ang pag-ani ng mga bulaklak na iyong itinanim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hardin ng bulaklak. Sa pangkalahatan, ang isang hardin ng bulaklak ay kumakatawan sa kagandahan, paglago at isang kaaya-ayang kapaligiran. Ang panaginip tungkol sa isang hardin ng bulaklak ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng higit na positibo at kaligayahan sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula, paglago at pag-unlad. Kung inaalagaan mo ang hardin ng bulaklak sa iyong panaginip, iminumungkahi nitong tumuon ka sa pag-aalaga ng iyong personal na paglaki at pag-unlad. Gayun din kung ang hardin ay tinutubuan, ipinapakita nito na kailangan mong bigyan pansin ang iyong personal na paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng bulaklak sa isang tao. Ang pagbibigay ng mga bulaklak ay madalas na nakikita bilang isang maalalahanin at romantikong kilos upang ipahayag ang pagmamahal, pagpapahalaga o pakikiramay sa isang tao. Ang iba't ibang mga bulaklak ay mayroong ding iba't ibang kahulugan. Ang mga pulang rosas ay karaniwan na uugnay sa pag-ibig at pagsinta, habang ang mga dilaw na rosas ay sumisimbolo sa pagkakaibigan. Gayun din ang kahulugan sa likod ng pagbibigay ng mga bulaklak sa isang tao o maaaring maging malalim na personal at maaaring maghatid ng iba't ibang mga emosyon at damdaming depende sa individual at sa mga pangyayari.
Sa kabilang banda, dapat mong malaman na kung bibigyan mo ang isang tao ng bulaklak na regalo sa iyong panaginip, nangangahulugan ito na ang ilan sa mga miyembro ng iyong pamilya ay malapit nang gumawa ng isang mas seryosong pangako. Ito ay ang kasal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang florist. Kung hindi ka makapaghintay na magkaroon ng higit na kasiyahan, huwag mag-alinlangan na ang oras na ito ay malapit nang dumating. Ang kahulugan ng panaginip ng isang tindahan ng bulaklak ay isang malakas na indikasyon na masisiyahan ka ng maraming kasiyahan, lalo na sa iyong personal na buhay. Ngunit ang mabuting balita ay hindi titigil doon, dahil ang pagkakaroon ng isang taong napaka-espesyal sa iyo ay gagawing romantiko ang yugtong ito. Sa makatuwid, ang oras ay hinog na para sa iyo upang bumuo ng pangmatagalang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kaldero ng bulaklak. Sa ilang sandali sa buhay, normal na ang mga bagay ay hindi mangyayari gaya ng inaasahan. Gayunpaman, kung nahanap mo ang iyong sarili sa sitwasyong ito at napanaginipan mo ang tungkol sa mga kaldero ng bulaklak, dapat mong mapagtanto na malapit mong matamasa ang tagumpay. Ang mga kaldero ng bulaklak ay maaaring sumagisag sa paglaki, pag-aalaga at potensyal para sa isang bagay na namumukadkad. Ang pagkakita ng isang palayok ng bulaklak sa iyong panaginip ay nangangahulugan na handa ka na magsimula ng isang bagong proyekto o pagsisikap na may potensyal na lumago at umunlad. Iminumungkahi nito na dapat mong alagaan at pangalagaan ang mga bagay na mahalaga sa iyo tulad ng mga relasyon, karera o personal na paglago. Sa kabilang banda, ang isang panaginip tungkol sa isang sira o walang laman na palayok ng bulaklak ay maaaring magpahiwatig ng pagkabigo, na palampas ng mga pagkakataon o kakulangan ng paglago sa ilang mga rehiyon ng iyong buhay. Nangangahulugan ito na pinababayaan mo ang ilang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng iyong atensyon at pangangalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga artipisyal na bulaklak. Hindi tulad ng dati, ang mga panaginip tungkol sa mga plastic na bulaklak ay nagpapakita na ito ay hindi magandang bagay. Ito ay dahil ang bulaklak na ito ay ganap na walang buhay. Kahit na mukhang maganda, ang mga kaisipang tulad nito ay nagpapakita na ang negatibong enerhiya ay kumokontrol sa iyo, kaya dapat kang maging aware.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lantang bulaklak. Ang kahulugan ng panaginip ng mga bulaklak na nalalanta, natuyo at pagkatapos ay namamatay ay nangangahulugan na kailangan mong simulan ang paghahanda ng iyong sarili. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay tungkol sa kabiguan na magaganap, pangunahin na nauugnay sa pag-ibig. Ang lansihin ay gumawa ng personal na pagsusuri sa mga checkpoint na bukas pa. Ang mga nalanta na bulaklak sa panaginip ay maaaring sumisimbolo sa kalungkutan, pagkabigo, pagkawala o pagtatapos ng isang bagay. Ang nakakita ng mga lantang bulaklak sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pagpapabaya o kawalan ng pag-aalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makukulay na bulaklak. May makulay na anyo ang mga bulaklak. Minsan may kahulugan ang bawat kulay. Gayunpaman, ang kulay ng mga bulaklak ay minsan ay naiiba sa mga simbolo ng kulay sa pangkalahatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting bulaklak. Ang puti ay sumisimbolo ng kapayapaan. Gayunpaman, ang ganitong uri ng panaginip tungkol sa mga puting bulaklak ay may posibilidad na magpahayag ng isa pang kahulugan. Mararanasan mo ang mga sandali ng kalungkutan sa iyong landas. Pangunahing nangyayari ito sa mga bagay na nagpapahirap pa rin sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga asul na bulaklak. Ang mga panaginip na may kaugnayan sa mga asul na bulaklak ay depende sa tono ng kulay. Kung ito ay mapusyaw na asul, ang iyong buhay ay magiging medyo kalmado sa maikling panahon. Sa kabilang banda, ang isang mas madilim na asul ay nagpapahiwatig na mga sandali ng emosyonal na pagkabalisa ay darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang bulaklak. Karaniwan ang panaginip ng mga pulang bulaklak ay isang palatandaan na mabubuhay ka sa isang sandali na puno ng pagnanasa. Sa kabilang banda, dapat mong malaman na ang kulay na ito ay maaaring kumatawan sa paninibugho at galit. Kaya mapagtanto ang iyong mga damdamin kapag nakita mo kung paano makikita ang tanda na ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na bulaklak. Ang dilaw ay simbolo ng pagdiriwang, pananabik, karera, pagkakaibigan at iba pa. Ang kahulugan ng bulaklak sa kulay na ito ay isang indikasyon na may magandang darating sa lalong madaling panahon. Ngunit ito ay hindi lamang para sa iyo dahil ang iyong mga kaibigan ay makikinabang din sa sandaling ito.